Hey, what's up mga bro?
Gilas Pilipinas, pinag-aagawan ngayon ng tatlong European teams, nais makalaban ng Gilas dahil daw sa ipinakita nito sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. FIBA, pinuri ang coaching tactics ni Coach Tim Cone at sinabing impressive ang naging laban ng Gilas Pilipinas sa first window. Ayos lang ba ang 10 days practice para sa Gilas bago ang OQT o mas kailangan ng Gilas sa mas mahabang practice para talunin ng Latvia at Georgia?
Pero baka naman pwede kang mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
Agaw atensyon internationally ang Gilas Pilipinas matapos nga nito pagharian ang stats line sa FIBA Asia Cup. Mainit nga sa mata ngayon ng Gilas Pilipinas globally, lalo na sa mga European teams at scouts. Paano ba naman hindi lang isa kundi tatlong malalakas na team from Europe ang nais maka-tune up games ng Gilas bago ang OQT. Kabilang sa tatlong teams na gustong makalaban ng Gilas ay ang Czech Republic na hindi lang basta-basta ang kalidad ng laro dahil nasa top 20 sila ng FIBA rankings ngayong 2024. May mga NBA caliber din na players gaya na lang ni Vit Krejci na kasalukuyang naglalaro sa Atlanta Hawks at past NBA player gaya ni Tomas Satoransky. Pangalawa umano sa posibleng maka-tune up games ng Gilas ay ang kabracket nito sa Olympic Qualifying Tournament at ang top 8 naman sa kasalukuyang FIBA rankings na Latvia. Kasama nga ng Gilas ang Latvia at Georgia sa bracket sa OQT para sa Paris Olympics. Kaya naman isang magandang experience to para ma-scout kahit papano ang kalidad ng Latvia national team bago ang opisyal na laban sa July. Pangalawa nga ang Latvia sa mga top climbers ng FIBA rankings dahil sa nakalipas na World Cup ay impressive ang ipinakita nito, kaya naman hindi nakapagtataka na plus 22 agad sila sa FIBA World Rankings. Meron ding NBA caliber ang Latvia na sina Kristaps Porzingis na naglalaro sa Boston Celtics, Davis Bertans ng Dallas, Rodions Kurucs ng Milwaukee, Dairis Bertans ng New Orleans Pelicans at Anzejs Pasecniks ng Washington. Kaya naman isang magandang experience ito para sa mga batang players ng Gilas na nasa rebuilding process nga matapos i-turn over ang coaching kay Coach Tim Cone. Pangatlo naman sa European teams na nais makaharap ang Gilas ay ang team ng Dallas Superstar na si Luka Doncic. Pag nagkataon, isa ito sa mga abangan ng Pinoy fans dahil sino ba naman ang aayaw na makaharap ang future NBA Hall of Fame na si Luka Doncic. Yun nga lang, kung maglalaro ang Dallas Superstar sa OQT sa July. Ayon naman kay Tim Cone, wala naman daw silang magiging problema kung tatanggapin nila ang offer ng mga European teams na to dahil may 10 days practice agreement na daw sila ng Gilas at SBP. Mas okay daw kay Tim Cone na mas maikling oras ng preparasyon ngunit mas intense na practice para sa Gilas at mas pabor daw ito sa kanyang sistema. Ayon kay Coach Tim Cone ay inaasahan niyang makakapaglaro ang kanyang mga big man na sina June Mar Fajardo, AJ Edu at Kai Sotto para sa OQT dahil mas priority umano ni Coach Tim ang mga big man lalo na sa European teams. Ayos lang ba ang 10 days practice para sa Gilas bago ang OQT o mas kailangan ng Gilas sa mas mahabang practice para talunin ng Latvia at Georgia?